Tanong, pumalpak ka na ba sa buhay mo? Have you failed sa trabaho, sa negosyo, sa relationship, nag-end yung relationship, aray, ang sakit, sa pamilya, sa school? Kaibigan, if you have failed in different areas of your life, please, makinig ka sa mensaheng ito. This will guide you and will tell you what to do para makabangon. Makinig ka. Kasi napakahalaga na yung pananaw mo sa failure e positibo. Ito ha, tatlong bagay, tatlong papel ng failure na magandang papel, magandang pwedeng gawin sa buhay mo. Number one, failure is a tough teacher. Ibig sabihin, tinuturuan ka ng mga lessons na sobrang ganda na kailangan na kailangan mo matutunan para sa kinabukasan mo na hindi mo matututunan kung hindi ka pumalpak. May kwento ako sa inyo. May lalaki lumapit sa akin. Sinabi niya, "Brother Bo, I'm in my fourth marriage." Oh, talaga? Sinabi niya, oo, at dahil sa feast, nag-a-attend ako ngayon. Grabe, finally, finally, Brother Bo, masaya kami mag-asawa, nagmamahalan kami. Hindi katulad sa the last three of my marriages, palpak. Talagang, at Brother Bo, aaminin ko, ako may kasalanan. Hindi ko sinasabi yung mga ibang, yung mga first wife, second wife, third wife ko, wala kasalanan. Pero ako talaga, selfish ako eh. Kaya pumalpak. Tapos may sinabi siya na napaisip ako. Sinabi niya, "Brother Bo, if only I knew then what I know now, nag-succeed yung first marriage ko." Sabi ko, grabe. You know? And sometimes, sa kwento niya, he failed and he learned. Ako, ang sasabihin ko sa inyo, wag niyo na hintayin yun, ha. Habang nahihirapan ka ngayon sa relationship, siguro nag-aaway kayo, may conflict kayo, I pray that you learn now. Ha? Now! Wag niyo pabayaan na bumagsak pa. Make a decision to learn now. Love, be kind, be selfless, so that you can repair that relationship. So number one, failure is a tough teacher. Number two, failure is a badge of honor. Isang karangalan na pumalpak. Brother Bo naman, paano ba? Hindi ko maintindihan yan. Ay nako, tingnan mo yung kasaysayan.
The most successful people in the world have the most failures. Grabe, no? Totoo yan. Tanungin mo yung mga successful entrepreneurs, mga negosyante na sobrang successful. Ang daming palpak yan. Ay, yung mga atleta na sobrang successful, Michael Jordan, di ba? Parang, wow! Legend! Pero tingnan mo, ang dami niyang missed shots. Ang dami niyang shots na pumasok, di ba? Ng basketball. Pero bilangin mo, binilang nila eh, ang dami niyang missed shots. Bakit? Attempt siya ng attempt eh. Di ba? Shoot siya ng shoot. So maraming pumasok, marami ring hindi. Ganun po ang buhay. Kailangan maraming failure sa buhay. You know, nag-fail ka ba sa trabaho mo? Nag-fail ka ba sa negosyo mo? Bangon, bangon. It's a badge of honor. Number 3. Ano yung number 1? Tough teacher daw ang failure. Number 2, badge of honor. Ito yung number 3. Ito yung maganda. It's a new door. Ang failure daw ay pintuan sa isang bagong simula. Tama ba? Bagong simula. Parang pareho lang yun. Hindi! Isipin mo to ha. Think about it. When you realize it, failure is a change that no one prays for, but people need. Alam mo, hindi naman pinagdalasal natin ang Lord, sana pumalpak ako. Wala namang ganun. Kaya lang, pag pumalpak ka, you realize, pwede magsimula ulit. Kwento ko, negosyo ko. May mga negosyo akong pumalpak eh. Sakit. Nawala ng trabaho, nawala ng pera, nawala ng oras, di ba? Parang aray. Pero alam mo, dahil bumagsak, pwede ako magsimula ng panibagong negosyo sa ibang larangan, ibang produkto. Ayun, 10 times better than my old business. Di ba? Kaibigan, meron ka bang relationship that ended? Sakit. Iyak ka ng iyak. Pero tingnan mo, pwede ka na magsimula ng bago. And I pray it will be so much better. Nung ebanghelyo natin ngayon, si Jesus, si Lazarus, patay na. Binangon ni Jesus because He's the resurrection and the life. Kaibigan, meron bang namatay sa buhay mo? Isang larangan ng buhay mo, isang pangarap siguro na namatay, isang negosyo na namatay, isang relationship na namatay. I want you to believe something better is coming your way. Maniwala ka at magtiwala ka. May magandang mangyayari sa iyo. Can I pray for you? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panginoon, pakibless mo yung kaibigan ko na sa gitna ng kanyang failure, eh makikita niya yung teacher, yung badge of honor, tsaka yung bagong pintuan. Panginoon, Tulungan mo siyang bumangon. Thank you, Lord God, for helping and guiding and leading my friend. In Jesus' name, Amen! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang sarap makipagkwentuhan tungkol sa mensahe ng Panginoon. Pakishare mo sa lahat ng mga nangangailangan ng mensaheng ito. At ako'y nagpapasalamat sa lahat ng mga full tank supporters who made the decision na tulungan ako para ipalaganap ang pag-ibig ng Diyos. Kung hindi ka pa full tank supporter, sama ka na. I-click mo yung button na support now dito sa Facebook. Pero kung YouTube ang ginagamit mo para panoorin ito, i-click mo yung button na join. Become a full tank supporter. Come and serve the Lord with me. My way of saying thank you, you will receive Full Tank Saturday and Full Tank Sunday para lalo kang maging mas inspired. God bless you. I will see you tomorrow.